Challenge!
Sa ako sa kay Tutok, diretso mo na yun. At yan, dyan, alisin mo na kayong dalawa dyan. Pauli kayo.
Two, three, four, five.
Sa akin ka makikinig, diretso ah. Diretso.
Diretso!
Diretso.
Kaliwa, kaliwa, kaliwa!
Diretso lang, diretso.
Diretso, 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 diretso! Diretso! Palo! Diretso! Diretso!
Ano, layo-layo pa, okay.
Diretso! Sige, dumiretso ka. Huwag kang... Kaliwa, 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 kaliwa!
Diretso, diretso lang, diretso.
Sige, diretso, sige, diretso, diretso!
Diretso. Diretso.
Sige, diretso mo. Sige, diretso.
Diretso, sige.
Diretso, diretso.
Diretso.
Kaliwa, kaliwa, kaliwa! Kaliwa! Kaliwa, kuya, kaliwa! Sige, kaliwa!
Kaliwa pa, kaliwa pa, kaliwa pa. Kaliwa.
Sige,
Sige.
kaliwa!
Diretso.
Sige, diretso!
Kaliwa.
<laughs> No, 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 no.
Diretso. Palo.
Palo!
Oh, talo ka na.
One lose.
Talo ka na.
Go.
One, two, three, four, five. Palo! Go.
Ay, makikinig.
Diretso! Mas kanya, mapalo kayo!
Kaliwa. Kaliwa. Kaliwa nga. Ba't napunta ka riyan?
Likod! Sa likod! Dito sa likod! Diretso!
Out ka na.
One, two, three, four. Wait lang! Wait! Gago! Gago ka! Anak, asan si Cindy? Mami!
Mali yan. Kanan, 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 kanan. Kanan. Diretso, diretso.
Bangat!
Bangat! Ay na!
Ako ba tinutugis mo? <laughs> May, pa, may pakis pa, ay, may payakap pa, ay. Lakad na.
Kanan pa, kanan, kanan.
Kanan!
Kanan.
Kanan! Okay, diretso.
Dire, diretso, dire, diretso. Yan, diretso mo pa. Kaliwa konti, kaliwa konti. Yan. Kanan, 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 kanan. Kanan, kanan, kanan.
Sigurado yan. Swak na swak mo yung ano.
Malapit na, malapit na.
Tamang-tama yan.
Sige, malapit na. Malapit na, malapit na. Diretso mo.
Oh, no, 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 no.
Okay, bangat!
Subscribe na kayo dahil padapa-dapa.
Mataya mo eh! Ano ba naman yan?
Subscribe na kayo. Subscribe na kayo.
Walang kapaan, oy! Daya mo, walang kapaan!
Kapaan. Bangat, bangat mo.
Aya, aya, aya!
Yabot!
<laughs> Kaliwa! Kanan!
One, two, three, four, Tuwid mo yung lakad mo, apo. Yan, yan, yan. Lakad, apo. Diretso! Kanan na lang, kanan, kanan.
Kanan!
Diretso, diretso, sige, diretso. Kanan ng konti, kanan ng konti.
Yan, kanan.
Taas mo pumalo mo, taas mo. Sige, diretso, wala pa. Sige, diretso, diretso. Diretso. O, taas mo, pamalo mo, taas mo.
Kapain mo.
Konti.
Kanan!
One, two, three, four.
Okay na yan.
Wala pa, hoy, pataas. Diretso. Kaliwa, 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 kaliwa!
Kaliwa.
Taas mo yung pamalo mo!
Mga paka kasi. Uy! Uy. <laughs> Ano gagawin mo sa five hundred?
Pambiling bigas at tuyo, itlog!
Wala kang awa!